Yan. Para sa mga nagtatanong kung paano magbaklas ng upuan sa likod ng L300. So, ito lang po yung kailangan natin. Yan. 10mm. 10mm na nat. At saka, kailangan mo lang tanggalin tong circlip, clip okay luluwagan mo lang yan ayun oh eh, no? clip lang yan ayun oh eh, no? yan kailangan mo lang tanggalin yan sundutin mo lang yan ng cedar kailangan mo nito circlip clip na tire o kaya yung Negative na screw. Pwede na yun. skartian mo na lang kung paano mo muna matatanggal. Okay? Kailangan mo lang tanggalin yung apat na nut dyan. Ito, kailangan mo lang itong tanggalin. Tanggalin mo ito. 10mm yan natin. 10. Okay? 10mm. Good. Yan, 10 mm. 10 mm. Tapos, yan, 10 mm. Pati dun, sa kabila. Pati yun. Yan, 10 mm. Tapos, pagka natanggal nyo na yung apat, yan, ito rin. Unahin nyo muna to. Para matanggal nyo kaagad to. Okay. Okay. Para matanggal nyo yung isang buo na yan, unahin nyo muna yun. Ayan. Tapos, ayun. Tanggalin nyo lang yung circuit na yan. Tapos, pakpukin nyo lang to pa... papunta ron. Gagawin lang nga yun. Eh. Ayan. Pakpukin lang yan palabas dito unahin nyo rito unahin nyo rito para ma-adjust nyo yung nandun kasi masikip dun eh circlet lang yan pupukin nyo lang to palabas tapos ito wala naman laki dito sa kabila eh tatanggalin nyo lang yun nut. yun lang para may idea kayo sa so, mga magtatanong Alright. Yan ang L300. Minsan kasi pinapalitan na yan. Not 8mm to 10mm lang. Good. Last wheels.